So ayun mga kalyas pogi, no? So nandito nga pala si Toto Banlakol mga tropa, no? So nagdala nga pala siya ng mapupudtrip ng mga kambing. At ito nga pala yung si Lola Betong guys. Tingnan nyo. Yan guys. Busy busy si Lola Betong.
Ha?
Ginagawa mo, Nay?
Yan ang pagkain sa iba, kambing.
Hmm. Tapos si Lola Betong guys.
Pagkain lang ng kambing yan. Kaya ito mamayang hapon. Parang maraming magatas. Kambing tsaka baboy. Lakas kumain yan.
So ayun mga kalyas pogi, no? So syempre uh, magdidilig muna tayo ngayon dahil kahapon nagdilig ako. Bali kalahati lang pa rin nadiligan ko dahil nga syempre yung inahin namin baboy umiiyak na nagugutom. Syempre may mga baby yun. Alam naman, sobrang alam naman natin na sobrang hirap talaga mag-alaga ng baboy. Diba? Yun guys, sobrang init dito guys. Oh. Look at that. Alright. So ito nga pala yung ginagamit namin na makina guys, na tangke pandilig namin. So nilalagyan to ng gasolina mga tropa. Yan oh. Tapos mayroong bomba yan mga tropa. So sisimulan ko na muna magdilig dito para yung mga talong namin tanim doon, uh, madiligan dahil nga hindi namin nadiligan yun. So let's go mga tropa. Ah guys, no, sinilip ko muna si Tropang Toto rito at nagpapadede sa kay Pampo, no. Ba't nga ba Pampo pangalan ito? Eh, paglaki ito, pampulutan talaga malala ito. Pampapaitan ba? Kay lami-lami naman ang kambing na yan. <laughs> Joke lang guys, no. Sobrang sweet ng kambing na yan. At meron nga palang alaga airpot ko rito na ibon. At meron ding African lovebird. O, di ba? Talagang hindi ka malulungkot dito dahil nga parang feeling mo nasa Manila Zoo ka lang. <laughs> Hey! Sobrang init talaga guys sa bukid mga tropa. At itatali ko muna nga pala yung hose doon sa puno dahil nga naputol mga trops. Grabe, sobrang init ngayon guys, kaya naka-shit Pogi. Para dagdag din to guys sa ano, sa para hindi natin masyadong mapil yung init ba. May mga puno na rin kami rito mga tropa, pero hindi pa siya ganun kalaki, pero okay na rin siya guys, sino nyo. Diba? Kita nyo? So magdidilig ako doon kahit konti lang, sandaling oras lang. Dahil nga baka mamatay yung mga tanim namin talong dun. Sayang naman yung talong tinanim ni Airpat mga tropa. Nga pala guys, sinimulan ko ng assemble tong hose na to dahil nga hindi ako natapos magdilig dun kahapon at kinalahati ko na lang at magdidilig na kami sa dulo mga tropa. Siyempre dito sa may tangke, lalagyan mo natin tong water pump ng gasolina. Baka mamaya man hindi mo umandar to walang gasolina. Tanga mo naman boy, ano bang nangyari sa'yo boy? Bali nga pala, ito nga pala yung ginagamit naming tubig, water pump pang dilig sa mga halaman at sa mga damo namin dito dahil nga sobrang init na talaga sa bukid mga tropa. Sobra sobrang init talaga. Talagang pating Liig ni alias Pogi para ng litsong baboy. <laughs> Ang dami talagang trabaho dito sa bukid, pero okay lang kay alias Pogi. Yung kumbaga syempre para malibang-libang din tayo at magkaroon tayo ng dagdag kaalaman sa utak ni alias Pogi, di ba? Hindi puro ka lang kain ng kain alias Pogi. Kaya nga sabi sa inyo guys, no? Hanggat nandyan lang kayo sa bahay ninyo, umaasa-asa na lang kayo at humiga-higa na lang kayo sa sarili ninyo, walang mangyayari sa inyo. Baguhin niyo yung style ninyo, huwag kayong puro barkada. Alamin niyo yung mga bagay na magkakaroon kayo ng kaalaman na balang araw madadala nyo hanggang pagtanda ninyo. O, di ba? Parang tagapagpayo ka na ngayon, boy, ah! <laughs> Ay, ano ba yan? So yun mga kalyas Pogi, nandito nga pala si Tropang Toto ngayon. So dito nga pala ako di nakapagdilig kahapon. Oh, grabe init. Dahil nga ang dami natin ginawa dito. May mga alaga pa tayong baby biik. Yun nga pala si Tropang Toto guys. Bali ganito nga pala yung ginagawa namin dito para yung mga damo rito hindi rin siya mamatay. Ano. Bali nga pala guys, yung dating vlog ko, ito nga pala yung ginawa kong lambat. Diba? Ano. Guys, nakita niyo yan. Tapos guys, uh, andun pa yung taniman ng kamote. Kaso wala na yung taniman ng kamote, na harvest ng mga tropa. Yan naman ang kalangitan guys, sobrang ganda. Look at that. Look at that. Mas Tropang Toto guys. Ooh. Look at that mga tropa.
No, kasama ko si alias Pogi dyan, nagdidilig kami sa dulo mga tropa.
Ito nga pala guys, sinimulan na namin yung Tropang Toto magdilig dito sa mga damo-damo rito dahil nga yung ibang damo dito namamatay-matay na kailangan na talaga ng supply ng tubig. Siyempre, hati-hati muna kami ni Tropang Toto rito. Pagtapos ko si Toto naman, di ba, alternate lang, parang teamwork lang kami dalawa ni Toto Banlakol dito sa bukid mga boy. Hanggang ramdam na ramdam ko na talagang sobrang init dito sa bukid. Kaya kailangan namin talaga ni Tropang Toto magdilig dito. Ayun nga pala si Tropang Toto nagbabalik dito sa bukid dahil nagpahinga siya ng mga ilang buwan dahil nga busy sa kanyang pag-aaral. Ayan ang gayahin yung bata at nag-aaral, dumidiskarte para magkaroon ng pera, para magkaroon siya ng dagdag baon para sa school niya. Sobrang asipag ng bata na yan si Toto Banlakol. O, diba? Boy, sikat ka na boy. Shoutout nga pala sa mga taga Zambales, no? Sana welcome nyo lagi si alias Pogi dito. At yun nga pala guys, yung bundok ng Zambales na Pundaquit na susunog. Meron akong picture niya kaso hindi ko na pinost mga tropa. So hanggang dito lang yung video ni alias Pogi. Let's go!